Medyo bulky talaga yung na-pick up ko ngayon, isang box na malaki, kaya pinagpasya ko na lang sa loob at lalagyan ko na lang ng tape. Hindi na ako mag-iinarte sa ganitong mga pamamaraan ng ating pagpipick up. So may tip naman to na sixty pesos kaya hindi na ako nag-inarte.
Alright, so ayun mga katimak, tumawag sa akin yung customer natin. So bale guys, ang pipick upin natin is foots. Nun, foots massage, medyo mabigat daw yun, dadagdag na lang daw si madam. So tingnan natin guys kung ano yung pipick upin ko. Tara, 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 let's go guys. So tinatawagan ko na si customer guys. So ayun guys, nakalimutan na lang mag-send ng ano, ng details ng rider para ma-pick up natin yung item dito. Medyo mainit din sa kabila, pero pepesto tayo doon. Nakasya pa dito, headset mo na lang. Sabi ba kayo? Pwede na ulit? Alright, so yun guys, na-pick up na natin yung item. Medyo bulky siya. Pero magdadagdag naman na si customer ng almost sixty pesos. Kaya pinatos ko na rin to guys. So tara guys, tara, samahan nyo ako, eh, deliver na natin tong item. Tara, let's go mga pare. Yo, what's up guys? So nandito na tayo sa drop off location. Bali, hindi ko makontak na naman si madam. Ay, ito yung mahirap eh. Ang hirap kontakin eh. So, so bali, yung, ito yung dala natin guys. Oh. So ayun guys, piniikot tayo ni madam sa Jollibee. Dito lang naman yung sa unahan.
zero nine three five. Okay na te, nasend mo na ba? Okay na? Okay na te, thank you. Uh, alright, so yun guys, as you can see, na-drop na natin yung item dito sa may Pure Gold.